Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam?
Nitong nakaraang linggo, itinampok ng K M J S ang viral na agawan ng cellphone sa isang mall sa Bulacan.
Wait lang, ate, ha? Babasa. Ano po yan, ate?
Ang buyer na si Mark, hindi niya tunay na pangalan, at ang seller ng cellphone na si Giselle, kapwa nagpa-interview sa K M J S. Ayon sa paunang investigasyon, tinitignan ang posibilidad na pareho silang nabiktima ng tinatawag na middleman scam, kung saan may isang kunwaring middleman o third party na nag-aalok ng bentahan. Pero sa huli, dahil sa pekeng bayad at pekeng transaksyon, parehong naloloko ang buyer at seller, kaya silang dalawa ang mag-aaway at magkakagulo.
Hindi pwede, madam. Anong kausap? Ano po yan, ate? Madaya kayo, ate!
Inilahad ng K M J S ang dalawang panig ng kwento sa ngalan ng patas na pagbabalita.
Kayo tatakbo.
Gayunman, matapos maipalabas ang ulat, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang mga saloobin. Kaya sa video na ito, ang mga issue isa-isa nating lilinawin at sasagutin.
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam?
Una, kung isa raw itong middleman scam, paano raw ito nangyari? Gayong magkaharapan namang nakipagtransaksyon sa isa't isa, sina Mark at Giselle, batay na ipapaliwanag ng tiga C I C C o Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
Oh, well, it's not actually bago. Nangyayari naman na siya before pa. Ang middleman scam is yung parang ah, ah, yung scammer contacts a buyer and a seller, pinagtatagpo niya. Isa tong scam na kunwari siya yung may-ari ng isang bagay or siya yung nagbebenta ng isang bagay na hindi naman pala. Lang nangyayari lang ngayon um, na highlight, ang buyer at saka yung seller parehong na, nabibiktima ng ah, isang tao. So, yun yung middleman scam.
Sa kasong ito, ang seller na si Giselle may nakausap daw na bibili ng kanyang cellphone na nagpakilala sa pangalang Malae. Bibilhin daw nito ang cellphone sa halagang sixty-four thousand pesos para iregalo sa kanyang mister. Ang asawa raw kasi ni Malae matagal nang naghahanap ng cellphone, pero ang budget lang ni mister, thirty thousand pesos. At bilang anniversary gift daw ni Malae sa asawa, may naisip siyang pakulo. Imbes na siya na mismo ang bibili ng cellphone para iregalo sa kanyang mister, palalabasin daw niya rito na may bagsak presyong cellphone online sa halagang pesos lang.
forty thousand.
At kapag nakuha na nito ang cellphone na buong akala niya siya ang nakabili, saka na raw i-reveal ni Malae sa kanyang mister ang surprise na sixty-four thousand pesos talaga ang halaga ng cellphone at siya na ang sumagot sa Kalahating presyo nito.
Siya daw po ay buntis, anniversary daw po ng kanilang asawa bukas. Iniisip daw po niya kung paano iaalok sa asawa niya ang iPhone sixteen Plus na ibinibenta ko.
Para hindi raw mabuko ang niluluto nitong sorpresa, inutusan ni Malae na magpanggap si Giselle na siya ang katrabaho niyang si Orly Castro na ang palayaw, Laylay. Kailangan daw ito para mabola niya ang kanyang mister. Kilala raw kasi ng mister ni Malae si Orly pero hindi sa mukha, at para magtiwala ang kanyang mister sa nag-aalok sa kanya ng cellphone, kailangan daw ni Giselle na magpanggap na siya si Orly.
Pumayag po ako sa ganong setup dahil akala ko po ay surprise. Sa unang usapan po namin, GCash number ko po mismo bilang Giselle Santos ang ibinigay ko. Pumayag po doon si Miss Malae.
Nung araw ng meet-up, imbes na si Mister raw ang pipick up, iba-iba raw ang arrangement ni Malae. Hanggang si Mister may uutusan daw na tao o rider na siya nang pipick up ng cellphone imbes na kay Mister. Sa rider na rin daw manggagaling ang thirty thousand pesos na paunang bayad. At kapag natanggap na ito sa e-wallet ni Malae, saka naman daw isisend ni Malae kay Giselle ang full payment.
Yung pag ini, pagbibigay niya ng initial na pera na thirty thousand, yung rider daw ang magbibigay, and then afterwards, uh, ibibigay naman sa kanya through bank transfer ng buyer ng cellphone yung sixty thousand.
Sinisigurado naman daw po niya sa akin na yung full payment ay marereceive ko po. Doon po, pumayag po ako sa ganong plano.
Ang buyer naman na si Mark, taliwas sa ikinakalat ng iba na hindi raw namin in-interview, na i-ere rin namin ang kanyang panig. Dito niya inilahad na ang alam niya, ang katatagpuin niyang seller ng cellphone, ang pangalan hindi Giselle, kundi Laylay Castro, na ang hawak na cellphone, ibibenta lang daw ni Laylay sa halagang thirty thousand pesos.
And siya din po yung dumating sa meet-up place namin. At saka alam po niya yung mga usapan na gumanon pa siya. Ang, ang iisipin ko po is siya po talaga yun.
Check ko lang po, madam.
Sunod na issue, kung harapan na silang magkatransaksyon, bakit daw hindi pa rin cash ang naging bayaran?
Hindi ako tatanggap ng cash.
Ito ay dahil sinunod ni Giselle ang inutos sa kanya ni Malae.
Huwag daw po akong papayag na cash payment dahil may usapan na daw po sa page na bank-to-bank transfer.
Hindi naman po ako nagduda kasi ibang tao na mas gusto nila yung bank transfer.
Send ko na po, ma'am.
Si Giselle, nung bayaran na, ang ibinigay na number kay Mark, hindi ang kanyang e-wallet, kundi sa pangalang Orly C na siyang ibinilin sa kanya ng kausap niyang si Malae.
Nalaman daw po ng asawa niya mula kay Orly Castro na bakit si Orly Castro ang magbebenta sa kanya pero ang GCash number po ay Giselle. Bakit hindi sa GCash number ni Orly Castro? Dito na po pumasok Sa plano ni Miss Malae Gonzales, na baka po pwedeng GCash number din daw po ni Ate Orly Castro na kanyang katrabaho ang gamitin na transaksyon ng pagbabayad. Sinisigurado naman daw po niya sa akin na yung full payment ay marereceive ko po. Doon po, pumayag po ako sa ganung plano.
Ito siguro yung ating biktima ay talagang mapagtiwala, no? So naniwala siya doon sa mga sinasabi nung supposed to be buyer. At uh, lahat na sinabi ng buyer ay talagang sinunod nitong uh, seller natin.
Pero nung maipadala na ni Mark ang pera sa numerong ibinigay ng inakala niyang si Laylay o Giselle,
Ayaw sumagot eh, yung kausap.
blinak na ng kanyang kausap. Kung totoo ang mga salaysay ni Giselle, lumalabas na si Giselle at si Mark kapwa na biktima ng kausap nila online.
Ang nangyari dito, eh, mawawalan ng cellphone si Giselle that time dahil ibibigay niya yung, yung cellphone niya na worth sixty thousand, eh yung thirty thousand na nasa ere na or nandun na sa GCash, na hindi naman niya alam kung kaninong GCash yun. Eh, it is some kind of uh, budol ang nangyari or na-hypnotize or kung ano pa man si Giselle, napaniwala siya na nitong kausap niya sa marketplace.
Ako po ang pinagbibintangan niyang scammer na ako naman po akala ko siya ang nang-scam sa akin. Ayon po sa mga polis, na middleman scam daw po kami.
First time po ito nangyari sa akin and may mga naririnig na rin akong nabibiktima ng mga ganong, ganong senaryo po, ganong middleman scam.
Yun nga yung purpose talaga. Kayo yung magkagulo, kayo yung mag-away, kayo yung magsisihan. Hindi, scammer ka, scammer ka, di ba? Iisipin ng seller, nag-scam din naman siya.
Para hindi na maobliga si Giselle na ibigay ang ibinibenta niyang cellphone kay Mark, nagpaluwal na lang daw si Giselle ng thirty thousand pesos para lang maibalik ang perang ipinadala ni Mark sa e-wallet ng kanilang kausap. Pero meron ding mga nagtaka kung hindi raw scammer si Giselle, bakit din daw nakapaglabas siya agad ng thirty thousand pesos na pera pambayad kay Mark?
Yung thirty thousand pesos po na ibinayad po namin sa pilitan sa lalaki na ayaw nga pong ibalik sa akin yung phone ko, inutang ko lang din po yon sa kaibigan ko.
Isa pa sa ikinaduda ng netizens, kung ibinibenta raw talaga ni Giselle ang cellphone, bakit tila umalma ito nung tanggalin ni Mark ang nakakabit ditong tempered glass?
Check ko lang po, madam. Tsaka yung Facebook account niyo po kasi naka-private eh. Kung hindi, kung medyo nakakapag ano lang din.
Hala, sir, tinanggal mo yung tempered ko.
Ito naman po yung tempered glass na sinabi ko na halagang one three.
Ayon kay Giselle, kasama na kasi dapat ito sa package price ng cellphone at dahil alam ni Giselle na rider lang ang kanyang kaharap. Nag-alala umano itong baka magtaka sina Malae kapag matanggap ang cellphone na wala ng tempered glass.
Sinabi ko po doon yung halaga ng tempered glass na tinanggal niya dahil hindi ko po alam unang-una na tatanggalin niya. Sa tempered glass naman po na may ipapakita ko ngayon, hawak ko, yun po talaga ay nagkakahalaga sa halagang one thousand three hundred ninety-five pesos.
Ang buong transaksyon nakuhanan ni Mark ng video at in-upload itong nakatago ang mukha ni Giselle. Yun nga lang, may mga kumalat online na bersyon ng video kung saan kita ang mukha ni Giselle na ayon naman kay Mark, may ibang nag-leak mula sa kanyang private messages.
Wala namang mali sa pag-upload ng video for awareness, pero kasi once na mag-post tayo, nakita ang mukha ng isang tao at ikakasika niya ito, kahit na totoo yung nasa paratang natin, uh, pwede tayo ma-expose sa violation ng, ano, ng libel un, uh, in relation to the Cybercrime Act. Kasi dahil dito, nagkaroon ng kumbaga general hatred towards the person posted. Meron tayong due process, no? Pwede naman tayong mag-file ng ano ng kaso sa kinauukulan at hindi pwedeng ano, daanan natin sa public opinion.
May rider po akong na-hold up ng dalawang brand new iPhone nung taong twenty twenty-three January, kaya takot na ako, kaya po ako may camera for security purposes ko talaga para sa mga fraud or, or kung ano mang mangyayari. May ebidensya po ako.
Si Mark, binura na ang na-upload niyang video ni Giselle. Bagamat desidido pa rin si Giselle na magsampa ng reklamo.
Kapag napagdesisyonan naman po nila, sila po bahala. Kukuha na lang po ako ng abogado.
Samantala, ang mga otoridad patuloy pa rin ang investigasyon. Habang gumugulong pa ang kaso, tumanggi munang magbigay ng panibagong pahayag ang P N P Anti-Cybercrime Group. Pero kung sakaling may naging kasabwat sa dalawa ang pinaghihinalaang scammer, maaari rin silang madawit sa kaso. Sa makatuwid, hindi pa sila absuelto.
Yun ay aiding or abetting money muling activities under the Financial Anti-Financial Account Scamming Act of twenty twenty-four. At pwede rin nasa eight years ang kanyang penalty. Para masabi mong accessory ang isang tao, kailangan mapatunayan mo na alam niya talaga na may ganitong klaseng modus na nangyayari o pangloloko sa ibang tao. At nag-profit siya dahil sa ganung transaction o kaya may commission siya, then possibly she may be held liable as an accessory to the crime. Halimbawa, kung makita yung messages, no, at mapatunayan talaga na wala siyang sala, then ano, hindi siya pwedeng ma, ano, ma, maging fall person.
Pero kung meron man dapat singilin, Walang iba kundi ang itinuturo nilang namagitan daw sa kanilang transaksyon, si Malae, Laylay at Orly C na ngayon tinutugis na ng batas. At base sa ilang screenshots ng usapan ni na Giselle at Malae at ni Mark at Laylay, ang pictures na isinisend ni Giselle kay Malae parehong-pareho sa isinisend ni Orly o Laylay kay Mark para magmukha itong lehitimong transaksyon. Makikita sa screenshot na ito na ipinadala ni Mark, magkapareho ang litrato na isinend ni Laylay sa isinend ni Giselle kay Malae.
Tinatanong nyo kung uh, posible, pwedeng si Laylay tsaka si Malae, isang tao lang. We cannot say for certain unless we get hold of some evidences. To squarely answer your question, pwedeng uh, iisang tao lang din talaga yan.
If we are able to trace his location and identity, pwede siyang makasuhan ng estafa in relation to the Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Pwede ring violation to ng ano, Anti-Financial Account Scamming of twenty twenty-four. Magiging six months and one day to six years yung imposable penalty.
Habang hinihintay pa ang pinal na investigasyon ng mga pulis kung middleman scam nga ba ang nangyari kina Mark at Giselle, ang hindi namamalayan ng publiko, parami na pala ng parami ang ganitong mga kaso.
Anong kausap niyo, madam? Hindi pwede, madam.
Ayon yan mismo sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
According to our data, no, three thousand eight hundred sixty-four na recorded cases dito sa C I C C.
At bilang babala sa lahat, narito muli ang ilang paalala para makaiwas maging biktima ng mga ganitong klase ng pambubudol.
Well, una yan, yung sa nangyari, paiba-iba yung storya. Second, may urgency. Ibig sabihin, pinipilit ka, pinipressure ka na, ay hindi, kung hindi mo, bib-, kung sa iba na lang ako bibili or wala nang bibili sa'yo, ganon. And third, too good to be true. Kasi nagpadala sila sa urgency, tsaka doon sa greed. Urgency na maibebenta ko na kagad yung item, yung greed na, oy, makukuha ko yung item na mababa. So, I think uh, doon talaga ang uh, ine-exploit ng mga scammers na to na para mabilis yung mga transaction. We have a hotline. It's, uh, it's hotline one three two six. twenty-four hours so may sasagot sa inyo. We also have our website, C I C C dot gov dot P H, our uh, social media pages. On, we're on Facebook, we're on X, TikTok, and Instagram. Before nakikita natin, yung mga nabibiktima ng mga online scam, hindi nagsusumbong. Either nahihiya, either walang tiwala na may mangyayari sa kanila. So, kailangan lahat ng sumbong sa amin, mag-, mabigyan natin ng uh, solusyon kaagad.
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam?
Maging maingat, maging mapanuri para hindi agad madala sa mga manloloko. Alaming maigi kung ano ang totoo.